Hanggat mayroon, ulamin miss.
Go!
No. <laughs> Tumatawa ka kagabi, wala pa naman eh.
Alam mo naman nga.
Hello mga friendship! Eto, andito si Tambo. Nagulat ako, kala ko di na siya tutuloy dahil umuulan, may bagyo pa, si Enteng. O, di ba mga friendship, doon ka tumingin, huwag sa akin. Ano ba? Tawa ka ng tawa. Talaga gustong-gusto mo na mag-asawa. Galing kami kanina sa palengke.
Ay, kuya Toy.
Eto, mag-uumpisa kami uli na ah, ipakilala o sabihin ko magkano itong mga binili namin. Meron ka bang idea dito?
Anong idea?
Hindi mo alam yung ibig sabihin ng idea?
Gusto?
Hindi.
Ano?
Ibig sabihin ng idea, meron ka bang parang may idea ka? Ano ba yung Tagalog sa idea? Yung parang may na, may na, nahulaan mo bang kung magkano itong mga presyo? Ganon, idea. Ano ba idea mga friendship?
Idea.
Di ko alam sa Tagalog. Oh, comments below, what is idea?
Ay, ay, magsalita.
Ha?
<laughs>
<laughs> O sige, ikaw na magpakilala muna sila kanila.
Ay, ere si Kamatis.
Mm. Sabi, sabi mo kung magkano.
<laughs> Ay, ay mga ka-friendship, kamatis. Ah, hindi.
Alam mo kung magkano isang kilo niyan? Eh ano mo, sige, pakita mo kasi ganun mo.
Ah, eto mga ka-friendship, yan, kamatis. Hindi ko alam presyo niya kung magkano. <laughs> Magkano to kuya?
Kasama kita kanina, di mo alam, di ka kasi nanonood eh.
Ere, sampung piso.
Naki... sampung piso nga ba to? Ay, oo, sampung piso nga ito mga friendship.
Yan.
O, di ba? O, laki oh.
Yan, yan, kamatis. Ma ma mal malaki pa sa <laughs> Yan mga ka-friendship.
Hawakan mo to. Sama mo. <laughs> Ito kamatis, twenty.
Ay, ang kamatis, kaganda ng kulay, mga ka-friendship, oh. Diba green na green na nag-orange, orange na nagkukulay.
Ayan. O, medyo malalaki ng konti, oh.
Dilaw-dilaw.
O, ganun mo, ganun mo, oh.
Yan mga friend. Yan.
Yan, tingnan mo.
Eric, Eric, Eric mga.
Ayan pa, ito pa, ito pa.
Yan, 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 yan.
twenty pesos ang isang kilo, mga friendship.
Yan. Yan, yan. Yan.
Ako, marumi ko mo. <laughs> Ayan, bili niya, oh, ayan. Ay, ano, sampung piso yan, mga friendship. twenty isang kilo. Balik, ay, nuwebe lang pala to, nuwebe.
Yan, yan mga ka-friendship.
Kaya mo hawakan yan hanggang mamaya?
Ah, yan.
Sure ka?
Ah, yan. Yan mga ka-friendship, meron pa?
Pa.
Yan.
Wala na. Kaya mo pa, kaya mo yan?
<laughs> Ah, kaya.
O, hawakan mo lang yan. Huwag bibitawan niya.
Yan.
Pag binitawan niya, sinasabi ko sa iyo.
Yan mga ka-friendship, magaganda yung kamatis. Ilang piraso ko nito ay?
Hindi ka alam nga ba? Mga sampu siguro yan.
Ah, three, three, six, nine, ten, dose.
O mahigit pa. O, bibilangin mo. O, dose.
Yan.
Hmm. Kaya mong hawakan yan hanggang mamaya?
Ah, ah, sure.
Sure ka? Talaga?
That's true.
Ay. <laughs> Ano ibig sabihin ng that's true?
Totoo.
Hindi pala yun. Tama.
Ay, tama. <laughs>
<laughs> Tama ba yung true?
Yan. Kaya, kaya,
Parang gano'n yan. Oo. Kaya mo yan ba, ano, ano, hindi ka nangangawit?
yan, yan pa kuya nito eh.
Eto to, okra. Kaya mong buhatin to?
Ah.
Ay, ano to, lagay to. Okra, alam mo kung magkano mga friendship to? Ilang piraso to? Alam mo kung ano yung English nito?
Okra.
Oo.
Madulas.
Hindi. <laughs> Alam mo ang tawag dito, lady fingers.
<laughs>
<laughs> Ano ibig sabihin ng lady?
Lady.
Oo nga, totoo rin. Lady fingers ang tawag dito. Ano ka ba? Akala mo nagbibiro ko.
<laughs> Lady fingers.
Oo nga.
Ay, ayan ba yung Kuya Nitoy?
Oo, ito yung la- la- lady fingers. Ilan to?
Yan, yan pala mga ka-friendship.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen.
Tinatanong ni Kuya Nitoy sa akin kung ano yung English ng okra. Sa Tagalog, okra. Sa English, lady fingers daw.
Oo nga, hindi. Totoo naman. Hindi ako nagbibiro. Ano ba?
Totoo pala yung Kuya Nitoy. Nga, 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 hindi.
Oo, akala mo nagbibiro ako. O, eh, pinagtatawanan mo ako.
Hindi.
Eto, limang piso, dose, dose kape, dose piraso.
May, may naalala lang kasi ako eh.
five pesos.
Kaya, ayan.
Lady fingers. Ibig sabihin, alam mo ibig sabihin ng lady.
Ah. Babae.
Oh, daliri ng babae. Ayan, lady fingers. Kaya may S kasi marami. Hawakan mo yan.
<laughs> Yan. Hindi ka mahulog. <laughs>
Ay, hindi, ay, mahuhulog. Hindi mo na kaya. Basta yun na hawakan mo.
Ah, ayan.
Lapag na lang natin dito. Yan lang to.
Ah, yan mga friendship nabili namin. Kamatis, tsaka okra, at tsaka
Meron pa. Ito, ito yung ano, native na ampalaya. Hindi ko naman lulutuin ito mga friendship ngayon. Baka bukas. Pag wala na si Tambo, pag umuwi na.
hmm. Ay. <laughs> May, may, may ganon.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ayan, ito. Yung ano, ampalaya.
Yan.
Limang piso. O, di ba mura? thirty-five pesos ang kilo.
Ma matanda na siguro yan, Kuya Nitoy eh.
Bakit?
Kumulubot na eh.
Hindi talagang ganito yan. Mas mainam to, mas mapait, mas maganda to.
<laughs> Kumulubot.
Yan. Lagay natin dito.
Yan.
Tsaka ito, kangkong.
Ah, yan, kangkong.
Alam mo siguro kung magkano to.
Ah, limang piso.
Ayan, limang piso kasi nano siya siya. Nando doon siya kasi kanina.
Ayan.
Ito, kaya mo hawakan.
Hindi na. <laughs>
Nangawit ka na.
Nangangawit na nga ako.
Ay, ganon.
Ah, hindi.
Akala ko ba kaya mo? Yun nga ang kugot, pag binubuhat mo, mas malaki pa nga dyan. Eh, kayang-kaya mo yan eh. Ay, lagay mo dyan.
Yan.
Charot.
Ah, nalaglag.
<laughs> Ay, ay.
Napunta dun sa ano.
Sa kandungan. Ay, ito, limang piso isa, bali ten pesos.
Yan.
O, diba?
Kag kagaganda ng mga kangkong mga ka-friendship. Gising ganda.
Alam mo kung ano tawag dito sa English?
Hindi, mahaba.
Hindi mo alam?
Hindi.
King Kong. <laughs> Ay, ito pala sa tawag sa bakla, sa okra, alam mo ano?
<laughs> Hindi. Ano?
Okers.
Oh, hindi ba okray?
Okers.
Oo.
Okra yung ano, ibig sabihin ng okra yung nakakainis, nang-iinis.
Ah, <laughs> okray.
Visit, gano'n.
Gano'n, gano'n.
At eto, kamote, forty isang kilo.
Ah. Yeah, yeah, yan. Tanong mo anong English niyan?
O ano?
Po, ah, potato.
Ang potato.
Ay, tome, tomato.
Hindi, tomato ito, oh. Ano ba?
Hindi, yeah. Yan, po, ah, tawag din eh, potato.
Potato nga.
Yan.
Yung potato, patatas yun. Tama ito, potato, pero may kulang ka pa.
Hmm. Potato. Sweet.
Ayan. O, sige, banggitin mo. Sweet.
Yan, yan mga ka-friendship. Kahit pa paano may alam naman ako sa pag-English.
O.
Din, din, din lang. Uh, sweet potato. Yan, mga friendship.
Ayan. Pag marami,
Ano, ang tawag doon? Ah.
o, ay, ba't titingin? <laughs> Ano? Pag marami.
<laughs> Pag marami. Ano ba yung English na marami?
Ay, hindi ba tinuro ko na sa'yo pagka singular, walang S. Pag marami, may S.
Ah.
O, anong tawag dito?
Si singular potatoes.
Hindi. Ang tawag dito, ah, pag marami sila, sweet potatoes with S.
Ah. Ayun. Sweet potatoes fries.
Anong price?
<laughs>
Ayan naman, ano English niyan uli?
Ah, tomato.
O, pag marami.
Ah, ah, nakalimutan ko. Ano, ah, ay, potatoes fries.
Di ba lalagyan mo lang ng S? Ano ba? Potatoes lang! <laughs> At eto, eto ang gusto ko, yung paa ni Tambo. <laughs>
Yan, ang lumiit na. Okay, nilo.
O, lalaki, di ba?
Ah, kalalaki niyang queen nito, yung nabili nila paliliit.
Yes, gusto ko yung malalaki kasi gusto ko to.
No?
Eto, hindi bawal naman kainin namin mga high blood. Ayan, may collagen daw ito.
Yan.
Alam mo yung collagen?
Ah, collagen, yung ano, yung vitamins.
Ano? O, titingin ka na naman sa taas. Wala naman doon ang sagot. Hindi, ang collagen daw parang ano ba yung parang gel? Parang yung gulaman, ay parang yung kunyari yung, yung, yung gulaman, parang ganon.
Yung gulaman.
Ayan, ito, ayan. Ito, isang kilo ito, one hundred, pero ang bili ko dito is thirty-five pesos.
thirty-five pesos. Yan.
Ayan. Lagay natin dyan.
Yan. Ilang piraso ko nito eh?
Ilang piraso? two. Teka, kita ba yung kilikili ko? <laughs> two, four, six, eight, ten. O, lalaki, oh, mga friendship. Oh. Parang three fifty isa, thirty-five.
Ah, three fifty.
Ayan, lalaki, oh, di ba? Di ba kaya, ah, gusto mo rin to?
Ah.
Hmm.
<laughs> Kumakaway pa.
Ito, okay lang nakainin ko to kasi nga paa.
Mm.
At ito, yung buto-buto na may laman naman. Ang kilo nito is eighty pesos.
<laughs>
Dati twenty, teka muna, nalalaglag.
Ay.
Dati kasi eighty pesos to. Ngayon naging, ay dati seventy, ngayon naging eighty na.
Ah. Kuya nito, meron dumi ka sa ilong.
Um,
Ay, teka ka. Tataka na ako.
una, wag mo ibabayan. Tayan mo na. Huwag mo ibabayan. Hawakan mo yan hanggang sa matapos tayo.
Ayan. Oh, friendship.
Hmm.
Tatanganan ko lang to.
Oh, matatapos na tayo, magtiyaga ka lang dyan. <laughs> Eto, bali, eighty pesos ang kilo, pero dalawa to, alam mo magkano?
eighty, eighty, one sixty.
Eh, eighty isang kilo, magkano sa palagay mo to? Dalawa?
eighty isang kilo.
Oo.
Ano?
Dali, nangangawit na ako, no ba?
Ah, uh, ah, twenty, twenty, forty.
Ang bili-bili forty, magkano ang dalawa?
Yung dalawa is thirty pesos siguro.
Oo. Hindi.
twenty.
Hindi. Higher.
forty.
Buti alam mo yung higher, ibig sabihin nun, higher. Ne.
Oh.
O, yan.
Eh, eh, yung higher, lower, pababa. Yung higher ay pataas.
Oo.
Yung mas mataas, ano yun?
Yes, parang highest. <laughs> O, eto, eto, to, to.
<laughs> Higher is forty.
Hindi, twenty-five pesos. O, di ba?
Ah.
Mura na mga presyo. Ihahalo namin dun sa paa.
Yan.
Si Tambo kakain nito dahil mahilig siya sa ganito.
Ah. Pero gusto ko rin kuya nito yung paa.
Na, o, nangawit na ako, ibabagsak. Ah, gusto mo rin paa? O, sige, babagsak natin.
Ah, yan.
twenty-five pesos mga friendship.
Ah. Eh, yun.
Hmm.
Ah, buhay pa.
Oo naman.
Lumulundag pa.
O, sige.
<laughs> Yan.
Ano, kaya mo pa rin? Hindi na.
Hindi na.
Ibaba na. O, suko ka na, ha?
Aba. <laughs> Sumuko rin ako yun.
Ay, eto pala sili.
Ay, may sili pa.
Eto sili.
Yan, pampa.
Siling panigang na paborito ni Tambo.
Ah, pampa. Pampagana yan mga ka-friendship.
Eto, limang piso.
Yan. Ba't di sila pantay-pantay ko nito eh?
Eh, siyempre.
May baloktot, may tiko.
Ay.
Ayan.
Eh, eto baluktot na to, rejectable, basta't baluktot.
Ah, pagka diretso,
Um, hindi siya reject.
hindi siya <laughs>
Eligible. <laughs> Legit.
Le- legit, legitimate.
Legit siya. Yeah. Hindi, legit. Uh, ayan, binanggit ko naman, ano ibig sabihin ng legitimate.
Hindi ko alam.
Ba't binanggit mo yun?
<laughs> Napapanggit.
Ang ibig sabihin ng legitimate, kunyari ikaw anak ka ng tatay mo.
Ah.
Tapos kasal na nanay tatay mo. O legitimate child ka.
Mm. Ah, ay, ba't may child pa?
Yung child, ibig sabihin, anak, bata.
Parang, parang akala ko child is special child.
Hindi!
<laughs> Child.
Tapos naman yung illegitimate child, anak sa labas.
Oo. Ay, alam ko yung child, yung children.
Children pagka ano, marami yon.
Ah.
Children's with S. Child parang isa lang yon.
Ah, yung children.
Oo.
Mm.
Kunyari, yung, sa, yung illegitimate child naman, anak sa labas.
Anak sa lama, sa la, <laughs> sa labas.
Sa labas. Tingin doon. Ganun yun. Anak sa labas yon. Ngayon ikaw, legitimate ka, kasi kasal na yung tatay at nanay mo, oh, legitimate child kayo.
Yun. Mm.
Kayo ng mga ate mo.
Ah, kami.
Oo.
Mm.
Yung iba, oh, nang banggitin. Oh, di ba? O, halimbawa, ikaw tanong kita kung paano kung may, may kapatid ka sa labas, anong gagawin mo?
Ako?
Oo.
Ano, ah, tatanggapin ko.
Mali.
Ano?
Dapat di ganun, hindi.
Ano?
Pag nasa labas yung kapatid mo, papasukin mo. <laughs>
<laughs>
O, di ba, mga friendship? Ay, wish no.
Papasukin.
Wanowi. Siyempre, nasa labas yung kapatid, papasukin ba?
Ano yan?
Eh, paano kung nabasa ng ulan?
Oo nga naman pala, tama ko yun ito.
Kaya ito, binili namin mga friendship. Sabi ni Tambo, magsasabawan daw kami. <laughs> Kasi nga, di ba, may bagyo. O, di ba?
Oh, yan mga ka-friendship. Magsasabaw.
Okay na. O, nangawit ka na.
Yan, ayos na. Kanina pa.
Ano na ba? <laughs> Ano na?
<laughs> Yan.
Nangawit ka kagad. O, sige.
Ah, lu- lumaki muscle ko.
Ayan. O, sige na. Ayusin ko na to, no?
Yan.
Ay, luya pa pala. May luya. Asa na ba yung luya?
Eh, ere, yan. Kahuli-hulihan.
Eto pala, luya ang mahal.
Ah.
Ang luya ngayon, one hundred fifty isang kilo, seven pesos. Ito, luya.
Magkano isang kilo?
one hundred fifty.
Kamura lang pala.
Ay, ano ka mo? Kamahal nga eh. Ayan, oh.
Mahal ba yung kanila?
seven pesos. Ayan, luya.
Kuya Nitoy, parang may napansin ako sa luya.
Ano?
Di ba ere yung ulo, ere yung ulo niya, ere yung bibig niya.
Ah. Ah.
Ba't parang may lipstick pa? <laughs>
<laughs> O, sige na. Ay, ayaw. Ba't ayaw?
Ayaw.
Mga friendship, mag-umpisa na ako magluto. Ito yung ano, oh, garlic. At umuulan pa rin. Wala pa rin tigil ang ulan, mga friendship. Onion. This is onion. Ayan, mga friendship, bawang. At isabay na natin ang ginger. Ito siya.
Lola.
Takloy.
Yan. O, diba mga friendship? Eto na mga friendship, yung isang tambak na manok. O, diba? Dadalaw lang kami kakain ni Tambo. Pero ang dami siya. Ay! Ay! <laughs> Teka, sandali. Alam mo kung bakit, Tambo?
Ano yun? Ah.
Hindi ko natanggal yung kuko.
Ah.
<laughs> Buti na lang kamo napansin ko.
Hindi natin. Yung kuko ng manok.
<laughs> Oo.
Nalimutan mo.
Mga friendship, tinanggal ko sandali pa. Nagkamali ako. Hindi ko natanggal ang mga kuko. Ayun, tinanggal ko. Ayan, ila- ilagay ko dito mga friendship. O, diba? Yung kiss. Wish ko na siyang China ang anis. Kuko. Mm. Ayan, ngayon pala natin gigisa mga friendship. Lagyan na natin ng ano, na pangpalasa. Eto, walang, ha, walang katapusang halubaybay. Konti lang naman. O, ayan. O, diba? Eto, pampalasa pa. Tsaka konting iodized salt. Dahil di pa naman ano yon, wala pa lasa yon. Konti lang yon mga friendship. Mm. Diba? Mga friendship. Ayan o, diba? Nagisa na siya sa sarili niyang mantika. Mm. Pinaghalo ang paa sa buto-buto. <laughs> Buto pareho. Kasi yan ang masarap sa manok, mga friendship. Mga friendship, ito ililipat ko sa, sa kaserola at lalagyan natin ng pampalambot. Wala akong pressure cooker. Kaya ang pressure cooker ko, ang mga kutsara, pampalambot. O, diba? Ayan, lagyan na, ilipat natin dito mga friendship para maluto siya na mabuti. Sabi ni Tambo, mabango raw kasi bango daw ni Tambo. Mm. O, diba?
Ganito.
Eto, lalagyan natin ng sabaw. Ito, walang katapong sabaw ng bigas. Ayan. Eto. O, diba? Eto pa. O, diba?
Wala.
Dami. Kanina pa kulo ng kulo, medyo malambot na. Lalagay na natin ang kangkong. Unahin muna natin tangkay. Kasi gusto ko tong tangkay para maunang maluto kaysa doon sa dahon. Di ba, Tambo?
Ah.
No, <laughs> Tambo.
Ganito, kabango naman yan.
Siyempre. Tsaka itong sili. Lagay na rin natin itong siling green, panigang. Mm.
Pansigang.
O, di ba ang ganda na itsura? Tsaka natin, syokpan. Mga friendship, ito, kumukulo na. Tignan natin uli. Malapit na siyang maluto, mga friendship. Takpan uli at mamaya yung gulay na pagluto na yung mga tangkay. Ayan. Haluin natin ng konti. Dinagdagan ko ng sabaw kanina, mga friendship. Lumambot na kaya ang kutsara. <laughs> Tingnan natin. Ayun, nandun pa yung kutsara, mga friendship. At pwede ko na ilagay ang dahon ng kangkong. Ayan, lagay na natin mga friendship.
Saka natin takpan. Hmm. Yan, o, di ba? Ganda rin ang kulay. Berdeng-berde siya. Ganun natin mga friendship. Ilubog din natin mga friendship. Ayan mga friendship, lalagyan na natin ng pang-asim. Hmm, di ba? Malapit na siyang maluto. Luto na yung dahon. Pakuloy na natin ng konti. Tapos na siya. O, ito yung mga manok ko nasa ilalim. Ay, tsaka tignan. <laughs> Bukayo. <laughs> Matakpan. <laughs> Mga friendship, luto na siya. Ang aking sinigang na paa ng manok tsaka buto-buto sa sinigang mix with my with kangkong. Mga friendship, ito na ang aking finished food. Ang sinampalukang paa ng manok tsaka buto-buto ng manok din. O, di ba? Para masarap kasi ang sabaw dahil bumabagyo. Tag-ulan kaya masarap humigop ng sabaw. O, di ba? Ayan, umusok-usok pa sa mga friendship. Nakaluto na ako at kakain na kami. Ito yung aking niluto. O, di ba?
Na.
Sinigang na paa ng manok with buto-buto ng manok.
Yeah, maganda tanghali. Mag-alauna na po.
Buto-butong manok at saka paa ng manok.
<laughs> Buto. Tignan nga natin Kuya Nitoy kung anong lasa.
Ayan. Ito ko muna. Ito mga friendship, yung kangkong. Titikman natin.
Ah. Okay, okay na Kuya Nitoy. Malambot na Kuya Nitoy. Ah, shout out nga pala si Ma'am Juby, tsaka si Sir Glenn, tsaka sa pamilya niya po.
Malambot na.
Tsaka si ano, si Sir Ruben, tsaka si Ma'am Ethel, tsaka sa pamilya niya po. Tsaka po sa lahat ng tumulong po sa amin sa bahay nung araw na sponsor.
Mm. Ito mga friendship, yung paa. Paa ni Tambo.
Yan.
<laughs> Tikman natin kung malambot.
Yung kay, yung kaibigan po ni Kuya Nitoy, ayan, si Impo, tsaka nga pala si Jess De La Cruz, shout out po. Tsaka sa mga ka-B H W ni Kuya Nitoy. Tsaka si Sir ano, Kamani. Kukuha akong sabaw na. Dadagdag ako pa ng ulam.
Oh, oh, lagay mo doon sa tasa.
Dahil sabi ni Kuya Nitoy, ay niya raw ganong maasim. Yan, maghiwalay na lang akong sa, ma, anong tawag doon? <laughs> Yung maghiwalay na lang akong ano, yung kunyari baso, yung lalagyan mo sabaw.
Hmm, sabaw. Mm.
Mm. Anong tawag doon? May tawag yung di, dis, hindi naman disposable na.
Ano?
<laughs> Plastic. <laughs> Anong tawag doon? Yung may tawag, may, may tawag sa English yung ano, hindi yung sa Tagalog yung maghiwalay ng baso.
Ano yun? Tagalogin ba? English ka pa.
Anong tawag sa English?
Ano ba yung maghiwalay ng baso?
Ay, maghiwalay, maghiwalay ka ng lalagyan.
Meron ba nun? Separate.
Mm, yo. <laughs> Yung mga friendship, ano ko muna ang baso. Ah, lalagyan ko pong sabaw. Um, ikaw naman kayo nito, ay siya.
Oo, sige.
Ayun, nakakuha ka na.
Lalagyan natin ito mga ka-friendship ng sinigang sa sampalok mix.
May, ulong ka, ulong ka dito.
Yan.
Shout out kay Ma'am Juby at saka Sir Glenn, tsaka sa mga anak niya.
Yun.
At saka sa mga kapatid niya dala, tsaka nanay niya, tsaka tiyahin niya, tsaka sa apo niya. Si, si Sir Ruben din, ganun din. Shout out din sa inyo. Tsaka doon kay Ma'am Ethel, tsaka sa mga anak niyo rin. Siyempre sa mga vloggers. At siyempre kay Sir Manny, kay Kamani. O, sarap ng buto.
Hmm. Yan.
Mag-English ka nga, magpasalamat ka nga sa mga vloggers doon sa taga ibang bansa.
Ah.
Kasi hindi nila naintindihan Tagalog. In-Englishin mo na magpasalamat ka. Hindi mo alam?
Hindi.
Ganito yon. Teka, Tagalog muna sa mga vloggers dito sa Pinas.
Mm.
Ay sa ibang bansa, yung mga Pinoy. Siyempre na yung Pinoy nakakaintindi. At uh, salamat nga pala sa mga vloggers sa ibang bansa. Uh, marami kayo. Maraming maraming sa inyo sa sa panunod niyo sa aming vlog, sa aming video ni Tambo. Kahit kung minsan eh bungis-ngis itits.
Ah.
Ako naman showa ng showa, tawa ng tawa.
Mm.
Mm. Tapos, maraming salamat sa inyo. At siyempre sa mga vloggers din sa dito sa Pinas. Alam niyo na kung sino-sino kayo from uh, para dito sa di, sa iba-ibang lugar din ng Pilipi, eh, ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo lahat at alam niyo na kung sino-sino rin yung pinasasalamat at yung mga nanonood sa akin. O, alam niyo na kung sino-sino kayo, mga friendship. O, in English. Ganito pag English. Thank you very much for watching our video with Tambo and me. Thank you so much for watching. Thank you for watching from from vloggers uh, from vloggers from other Pili ay from other countries. Thank you so much. English yun. Ikaw naman, English. Dapat na-memorize mo yung sinabi ko sa iyo. Go!
Thank you very much to.
Hmm, sige.
<laughs> Thank you very much mga ka-friendship.
English nga walang kapresyo. Sabi ko English eh.
<laughs> Hindi, hanggang hanggang doon lang.
Ulit, oh, ulitin ko. Thank you for watching out there to all foreigners watching our blog, uh, our videos with Tambo.
Okay.
Mm.
Uh, th- thank you very much for watching our very much our video with Kuya with, with Kuya Nitoy.
Oh. Mm. Our video with Kuya Nitoy. Turo mo ito, turo mo ko to. Yan. Thank you so much.
Yan. Thank you so much.
Yan.
Yan, very very to very very to happy happiness.
Thank you for watching. Oh, yan. Okay na. Oh, sige, go na.
<laughs> Yun, saan tayo pupunta? <laughs>
<laughs> Magulang pa ng paa ng manok. Ito masarap na ulam. Ulamin mo hanggat gusto mo. O di ba mga friendship?
Yan. Eto mga go.
Hanggat mayroon, ulamin miss. Oh, babu. O, game na.
<laughs> Babo.
Game na.
Yan, thank you po.